Hello! Isang mapagpalang araw. So for today's video guys, luluto ako ng labong. Labong sa ibang lengguwahe, sa aming lengguwahe ay dabong. Igigisa ko yung shrimp. Mayroon akong hipon dito. Kaso malalaki yung hipon namin kaya eto na lang. Dapat yung maliliit lang na hipon. And then mayroon akong eto, saluyot. Pero wala akong mais. Masarap kasi pag may mais yun. So, okay na yan. Kompleto naman na din. Pangkulay lang din naman yung mga mais na yan. So, ayan yung aking gulay. And then, ito yung aking gagamitin gata kasi wala akong fresh na gata. So, ayan yung binili nilang gata dito. Nakalimutan ko nga palang ilagay or i-video nung nilagay ko yung gulay at saka nung, nung labong at saka yung aking saluyot. So, pinagsabay ko na rin nilagay. Di ba ginisa ko yung hipon and then eh, hinayaan ko munang mag-change color yung hipon. Saka ko naman nilagay yung gulay na labong at saka saluyot and then pati yung green na sili. So, yan ay pinagsama ko, sinabay ko na para sabay na rin yung pagluto. And then, saka ko nilagyan ng sabaw na tubig muna. Nilagyan ko muna ng tubig para mailuto ko. Yan. Niluto ko muna sa tubig. Ng ilang minuto ko muna siyang pakuluin. Ayan. Kasi kailangan yung saluyot ay maluto masyado. Kasi walang problema ang saluyot kasi the more na overcook siya, the more naman na masarap siya. Iba siya sa ibang gulay na yung ibang gulay ay half cook lang. Pero ang saluyot kailangan maluto siya maigi. Dahil kumulo na yung ating gulay, luto na at ilalagay na lang natin yung ating gata. So, ayan, nailagay na yung ating gata and then pakuluin ulit natin ito ng three to five minutes again. Let's mix. Then, yan, pakuluin natin ng three to five minutes again. Yan, ready to eat na yung ating ginataang labong with saluyot and shrimp.